Good morning everyone.
Morning!
Good morning. Nandito pa rin tayo sa ano, sa Chania, Crete.
Nandito pa rin tayo sa Crete at uh, naglalakad-lakad lang kami. Maaga, alas nuwebe ng umaga at iniisip namin pakita namin sa inyo yung sights and sounds dito.
Ayan.
Ano bang pwedeng makita?
Maaga-maaga.
Ano bang pwedeng mabili?
Mabili.
Pero alam ko na nandun papunta yung market.
Yung ano doon? Oo nga no, pero sarado ba?
June, nung una tayong dumating dito, nat natuwang-tuwa tayo kasi nakita natin itong sa left-hand side.
Ito yung gym yan eh. Malaking gym, uh, hindi siya gym, ang tawag dito?
Gym siya. Napakalaking gym.
Para stadium.
Ewan ko ba? Oo, yung stadium. Ang dami mga bata nag-ehersisyo.
Ayan. Ang dami nag-e-exercise.
Ang laki-laki ng mga weights na nililift nila dyan. Tsaka may track and field. Ayun, oh, laki.
Ayun oh, libre.
June, let's, uh, let's uh, show them. Ayan, no?
Yan.
Ayun, no, may mga tao.
Dito, here, we have to go here.
Ayan, no? Track and field.
Come here. Le-level tayo.
Tsaka marami ditong mga ano lang, bench. Upuan.
Public use ata to, tong gym equipment na to.
Oo, yan.
Yan. Ganda no?
At saka, <laughs> mga ilang degrees ba ito?
At magandang panahon ngayon, sakto. Mga ano siguro, twenty degrees, twenty-two degrees.
Um, sabi nga, sabi ganito, it, napakainit ngayong araw.
Oo, hindi masyadong mainit ngayon.
Oo.
Hindi masyadong malamig, tama lang. At uh,
What we found so far, eh, napaka-friendly po ng mga tao dito. Very accommodating.
accommodating
At saka, they'll try to speak to you in English kung hindi ka naman nagsasalita ng lengguwahe nila.
ng English. Tingnan natin doon. Ano palang titignan natin? Mabibili na ano.
Marami dito palang kainan all throughout yung stretch na ito.
Ito oh, isang ano to, parang sari-sari store.
May bakery, tsaka mali-, independent.
<laughs> Ayun, may sari-sari store. Mga independent shop.
Yes, may indi-, mga independent shop, tsaka sari-sari store ito, oh.
Ito, nasa kanto lang. Saka ano, napansin mo yung presyo, no? Hindi naman kamahalan.
Ayos lang.
Tama lang.
Tsaka yung kunwari may local silang butchers, ang dami. Uh, bakery, maraming bakery na eh.
Yeah. Tawid muna tayo. Pwede tawid muna tayo. Tingnan natin kung ano.
<laughs>
Ito nga alam, pag tumatawid, yung mga tao ni, parang hindi na gano'n ni pedestrian.
Bakit? Eh parang Pilipinas din ang ano, pagtawid dito, tsaka pagmaneho.
<laughs> Hindi nga. Oo. Ingat nga lang kayo pag tumatawid.
Ganun-ganun parang Pilipinas.
Oo, lalo yung mga motor, no?
<laughs>
Grabe magmotor dito, <laughs> mabibilis.
At saka napansin ko, tumitigas ang buhok ko dito sobra. Kahit anong conditioner.
Yan, malapit na tayo sa Chania. Sa, hindi, nasa Chania pala tayo. Malapit na tayo sa sentro.
So, nandun yung bakery na sinasabi ko sa iyo, uh, further, uh, further down dyan.
Oo, dito yun.
Pero may na-inlovan kasi kaming bakery dito.
Pakita natin bakery. Mm, masarap talaga.
Just by chance na ano kami, napunta doon at napakasarap nung natikman namin yung mga tinapay niya tsaka yung mga pastry tsaka cakes. Kaya to si June, nagmamadaling pumunta doon ulit.
Balikan natin. Babalikan natin yun. Masarap eh. Tsaka ano, tama yung presyo. Hindi, hindi harang talaga. Dito tayo. Ito, mga tao dito. Magaling din sila mag-English, no? Pag kinausap mo sila.
Oo. Tsaka hindi sila ano, hindi hard sell di, hindi hard sell dito kagaya kapag bumisita ka sa Portugal na palagi kang inaano, ah, dito kayo kumain, dito kayo kumain.
Oo. Oh, tsaka sa ano, may, saan part yun?
There's no such thing so far.
Sa Spain ba yun? O tsaka sa France din, no?
Oo.
Grabe sa France yung mga ano, nagbebenta. Talagang hard sell talaga sila.
At saka nag-enjoy lang ng mga pamilya dito.
Pero dito,
Yan oh, alas nuwebe.
hindi ka kasi island siya. Island siya, kaya hindi masyadong ano mga tao.
Oo. Tsaka na ano siguro nila yung important ng tourist sa kanila.
Relax lang sila.
Kaya ano lang, ah, they respect yung tourist.
Ito, malapit na.
Tsaka relax lang yung mga ano dito, <laughs> yung mga tao. Yun ang nararamdaman namin. Parang they're not rushing.
Ayun, no? Olive tree ba to? Olives, no?
Oo, olive. Maraming olive, ah, trees all throughout as you travel.
Olive trees. Teka, tatawid na naman tayo. Let's see.
Ito, kaliwa. Halika na, tawid tayo.
Okay.
Halika na. Ano ba ito? Ah, physiotherapy clinic.
Physiotherapy. Saan yun?
Dito tayo sa right.
Ah, fighter jet, oh. Naririnig ko palagi sa umaga. Malapit lang kasi sa base to. Sa base ng ano, military.
Ah, talaga?
Oh, narinig mo yun, yung jet fighter.
Ito na yung pinaka malayo-layo namin trinavel so far.
Hmm, supposedly Turkey eh.
Supposedly, sa Turkey kami pupunta. Kaya lang, sabi ko kay June, let's do something different this time.
Uh, different. Kaya punta tayo ng Greece. Island siya. Halos pareho ng Mallorca, no?
Abot na, oo.
Tsaka Sardinia.
Yung feeling nito, eh, yung feeling ng vibes ng, ah, ano to, ng bansa na ito is yung parang Sardinia, Mallorca.
Sardinia. Oo. Island lang siya. Eh, malapit na tayo ni. Saan ba yung bakery? Sa right yun eh.
Ito pala hairdresser.
Malapit sa church.
Ito hairdresser. Nag-iisip akong pagupit. Kaya lang baka hindi kami magkainti, mag, hindi kami magkaintindihan at lumikli yung buhok ko.
Nag-iisip paggupit. <laughs> Hindi, no? Okay lang, no?
<laughs>
At least matry mo rin. Saan na ba? Sa kanan ata yun. May church niya. O, diretso pa tayo sa pa.
Ito silipin lang natin dito. Ah, sige.
May church dito eh.
Basta sumama lang kayo sa amin at habang naglalakad-lakad. June, pakita mo sa kanila sa harap. Tingnan mo to, oh.
Oo.
Ang daming magagandang bulaklak.
Ito. Pero nung ano, no, nakita natin, bougainvillea.
Tsaka dito yung mga sasakyan napansin namin, talagang, ano, ah, maliliit lang.
Ayun yung ano, yung sentro. Tingin ko nasa right eh. Right tayo para makita natin yung bakery. Sa right.
Yan, init na. Make sure nag-sun cream <laughs> kayo.
<laughs> Sobrang init.
Dahil uh, masusunog.
Niloko kami ng lalaki. Sabi niya, ba't kayo bumibili ng sun cream? Baka wala namang araw.
Oo. Pero ngayon maaraw. Ayan, oh, street.
Pakita mo yung mga side streets din yan.
Dumaan na ata, data tayo dyan eh. Oh, tama. Dumaan tayo dito. Papunta ng bakery.
Ah, come on then.
Come here. I think it's this way. Teka, naliligaw tayo. Hindi ko magamit yung G P S eh.
Sige lang. Ayos lang mag, uh, maligaw kasi maganda naman yung araw.
<laughs> Yan. Ano to? Orange? Ah, lemon.
Wala na.
Ay, may pusa oh.
Kasi may ari sa kanya.
Ang daming pusa dito.
Wala. Ayun na, ayun na niya.
Ayun, oo.
<laughs> Thank you so much.
Ayaw. Gusto yung makipaglaro.
Gusto ko paglaro.
Hindi, kailangan ka ba lumiit? Ganun ah. Come here. Meron may-ari kasi may collar eh. Ang dami palang pusa dito.
Ito pala. Ang dami pala po palang pusa dito, parang B G C.
Ang daming pusa dito. Come on. Come here. Lalaki to.
May mga collar sila.
Lalaki.
Ayan na, gusto na pa. Kaya baka ano tayo.
Baka makalmot tayo. Ganun. Baka makain. May pusa na naman.
<laughs> Ayan na.
Ang daming pusa. Pero mga may-ari. Nakakatawa lang. Come on. Nakakatawa yung pusa, ano? Asan na siya? Ayun. Ang daming pusa.
Ito bata pa.
Babae ito. Yung lalaki.
Maraming pusa dito all throughout. In fact, uh, dun sa Sensa, maski sa seaside meron. Oh, sus!
<laughs>
Sus! Ang kagwapo naman.
Tatlo, oh. Tatlo na sila.
Ang gwapo naman.
Mga mayroong may-ari. Mayroong may-ari sa kanila. Uy, hindi ka na.
Huwag ka na.
Yan. Saan ba nakita natin yun?
May mga tirahan din ng mga lokal din at saka may parentahan din dito.
Sa Croatia nino? Sa Croatia, no? Maraming pusa.
Yes, maraming pusa sa Croatia din. Pakita mo dito, oh. Ah, napansin pala namin to parang Pilipinas din. Na yung mga gripo nila nasa labas.
Yan.
Pala, napansin natin ito, oh, yung kontador, tsaka yung gripo.
Ah. Yan. Gandang ano. Dito ata yun yung bakery.
Diba? Napansin mo, ito yung fire hydrant, oh.
Oo, sa left.
Yan na naman yung kontador, nasa labas lang. Tsaka yung, ano yun?
Tingin ko ano lang buhay dito.
Gripo.
Simpleng-simple lang talaga.
Pakasimple lang.
Simple lang buhay. Tsaka ano, nisip nga ni Sheila, sabi niya, anong mga trabaho kaya nila dito, no?
Aside from hospitality. Ito, nakakatawa itong, ano na to, oh.
Ito, maliit na daan. Maliit na daan.
Eh kung tumaas-taas pa ako, hindi na ako mag, hindi ka na magkakasya.
Sobrang liit naman yan, di ka?
Ay, parang ano.
Yan. Ito, ang ganda oh.
June, nandito na tayo. I don't know what it is. Uh, hindi natin i-research na maayos. But tinan mo.
Hindi ko maintindihan eh, yung lettering tsaka yung ano.
Hanggang doon siya. Simbahan siguro ito, June.
Oh, simbahan siguro.
Kasi may, kaya may ano eh. May mga bells doon.
Ganda no. Nandito yung bakery sa left. Tingnan natin kung bukas na. Nasa left siya. Sarado ba to?
Napakaaga natin.
Sarado siya. Hindi, bukas. It's open. Gusto mo pasukin?
Halika.
Let's have a look.
Halika.
Ano siya?
Halika, simbahan yata ito, June.
Tingin mo?
Oo.
Ayun yung lagi natin nakikita sa daan, oh.
Ito pala, yung mga tao na nanonood sa atin, baka alam niyo kung ano ito.
Ito. Lagi natin nakikita to.
Kasi palagi namin siya nakikita. Ang bango po.
Nakikita sa daan.
Ang bango.
Ano yun?
Amoy ano, amoy sampagita.
Kaya may... Sampaguita ba yan?
Oo, amoy sampagita.
Saan galing yan?
Ito, dito.
And ito, itong puno ni. Ito. Ito siya.
Oo, ito.
Kami sampaguita.
Jasmine. Jasmine na siya.
Bango, no?
Hmm.
Bango.
Huwag muna tayo maingay. Ah, papasok tayo.
Sige, sama lang kayo sa amin. Kami siya. <laughs> Huwag na tayo maingay.
June, ang ganda sa loob. Orthodox sa church yata ito. June, yung kandila nila ganito, oh. Ang nipis. Ayan, oh.
Hmm.
Tapos ito, singko. Singko. Yung malaking kandila.
Ah, laki. Saan mo lalagay yan?
Hindi ko alam eh.
Ah, yeah, Sheila. Bili ka ng candle dyan. Lalagay mo siya dito.
Yun na nga. May nandiyan yung kandila.
Yan, nandito yung pera.
Oo.
Tingin sila gumagawa ng candle dito, no? Nakuha mo na.
I cannot find it.
Ayan.
I can donate.
Lagyan mo pa.
Pagdasal natin ang ating pamilya at uh, for safe travels every time. Kaya mga pamilya niyo din, eh, pagdarasal ko.
Hmm.
Ganda, ano?
Ayan, no. Parang doon ano nila.
Ano yan mga yan? Ah. Hmm, ganda sa taas, no? Laki ng ano niya, chandelier. May mga litrato siya. <clears throat>
Fascinated ako dito. I want to find out what it means.
Mas fascinated ako sa puno na to. Ang bango ni. Ang bango.
Jasmine siya, Joe.
Ito, ay yung ano. Para siyang church, no, na maliit.
Okay.
Yan siya sa loob eh.
Bango. Ang bango nito.
Ang bango eh.
Grabe.
Meron ba nabibili niya sa atin?
Ito, Jasmine. Sa Pilipinas marami niya. Para siyang sampagita.
No, sa ano, sa England.
Oh, meron. Meron. At this time of the year.
Ang bango, no?
Hmm, bango. Sobra.
Para siya sa sampaguita.
Sa maganda sana kung kada bahay sa Pilipinas pag meron ganyan, no?
Ganito.
<laughs> Hmm.
Saka yung prutas, no? Yung lemon tree. Tsaka ano. Ang ganda rin eh. Teka, bago tayo umalis pala.
Ay, pakita mo rin pala yung mga halaman na nakikita natin dito.
Ba, bago tayo umano pala umalis, pakita mo pala kung ano yung pangalan nito.
Kasi, hmm.
Tingnan mo yung Google Earth pala.
Ah, alright. Ah, tingnan natin kasi hindi namin actually alam kung anong pangalan nito.
Kasi hindi natin alam kung anong pangalan ng Google Maps mo.
Alright.
Yan.
Alright. Ah, hindi naman pala ako naka, ano.
Yan.
Ito yan.
Ayan, Church of...
Ayan.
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 Hala.
Agios Nikolaos.
Hmm. Nandito tayo.
Yun yung pangalan niya.
I'll screenshot it as well. Oh, yung mga gusto pala makita ng mga ano namin, mga reels namin.
<clears throat>
We've got an Instagram.
Hmm.
June and She in the U K. Yung mga gustong mapanood yung mga shorts namin or reels.
Mga ano lang, short, short videos, no?
Things that you will never see sa aming mga vlogs.
Oo. Pero panoorin niyo pala yung mga ano natin, travels natin dito, no?
Do follow us. Yes.
Hindi pa natin ina-, ilalagay kasi. Ano pa lang. I-edit ko pa yung pagbalik natin sa ano.
So, look at this.
Ayan.
Ito tong hala, itong ano na to.
Yung halaman, no?
Halaman na ito.
Ayun yung bakery, oh. Nasa left. Ayun, may nagkakape na.
Yan na.
Dapat pala dito nagkape, no?
Pero gusto natin kasi sa overlooking. May nag-recommend kay June, nung bumili kami ng pagkain, eh, may nag-recommend sa kanya kung saan kami mag- best na magkape.
Ah.
Overlooking siya.
Hmm.
Kaya, bukas na lang.
At least bukas tayo dito. Gawin mo lang natin yung sa ano.
So, let's, uh, let's get some things dito.
Hindi nga, bilhin na lang natin to tapos uh, balik na tayo sa apartment, no?
Ay, mga, mga lokal na nagkakape, pakita mo na lang.
No.
No?
Sige.
Pakita mo sa kanila. Yan. Yan dito.
Ito na yung bakery.
Baka sabihin ng dami natin sa bakery. <laughs>
Ay, sabi ko. Go. Ito ano yan? Ito yung gusto ni Ethan, no?
Ay, yung gusto ni Ethan.
O gusto mo?
Wala eh. Ito, bili tayo ng marble.
Ano marble? Ah, ito.
Marble cake. Gawa tayo isa.
Isa niyan. Tapos, isa ng marble cake. Saka,
Ano ito? Ito. Bili tayo nitong dalawa. Para siyang...
ito masarap to.
Oh, sige. Kuha ka niyan.
Ah, yung nuts na yan.
Kuha ka niyan.
Ano yan?
Ito. Tsaka dalawa.
Gusto mo to? Ay, may na doon.
Dalawa nito. Tsaka dalawa nun.
Hmm. Meron din silang ice cream.
Ayun na, ito bili tayo pastries.
Which one?
Okay, we'll get that one, eh?
Ah, ano kukunin mo? Ah, isa niyan.
Pasalubong, oh. Kila, ano. Malambot.
Hmm.
Malambot.
Ano to? Kukuha ka ba nito?
Oh, sige, we'll get uh, ito na lang, dalawa lang kamo.
Ah, hindi ka kaya. Let's ask.
Is it okay to take videos?
Oh no! <laughs> Please be my guest.
<laughs> Alright, thank you.
Please be my guest. <laughs> Alright. <laughs> Uh, ευχαριστώ.
Ah, παρακαλώ. So it's a nine ninety, please.
Uh,
There you are.
Oh, ah, sorry. Oh, alright. Um,
No, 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 no. It's all right. It's all right.
we're trying to do the cash. <laughs>
sorry, <laughs> sorry.
It's uh, the
Yeah.
Thank you.
same movement every time, so it's uh, goes by heart.
Uh, <laughs> I know.
Thank you very much.
Ευχαριστώ. Yes, so. Oh, nakabalik na tayo dito ni. At nabili na natin tong cake.
Yes?
Tsaka marble cake.
Na, request ni Ethan.
Request ni Ethan yan. Gusto gusto niya to. At uh, magbe-breakfast na tayo. Pumunta tayo sa breakfast na sa tayo, overlooking, no?
Overlooking na cafe na sinuggest ng isang lokal nung bumili si June ng kebab.
Yan. Ayun, no?
At uh, sana mapanood niyo yun. At sana ma-edit ni June.
Yun nga eh. Hindi ako makapag-edit masyado dito.
<laughs>
Kasi wala akong computer. Madali ko may computer eh. Mahirap sa phone. Pero eto na. At pabalik na tayo. At maraming salamat sa panonood ulit.
Maraming salamat sa panonood nyo dito sa trip namin sa Greece so far.
Hmm, marami pa kaming video ilo-load.
At marami pa kaming videos na i-upload.
Oo.
Kaya lang, kailangan namin makauwi kasi most of it are drone shots as well.
Oo, mga drone shots.
Kombi.
Pero hindi pa kami mag-ano, hindi pa tayo uwi.
Oh, hindi pa kami uwi eh.
<laughs> Oo, sige.
Tagal-tagal kami dito. Kaya sana mapanood nyo yung iba naming vlogs din.
Maraming salamat. Yan, dito.
Alright. From uh, June and She in the U K, from Filip- uh, Filipino family in the U K.
June and She Family in the U K. Yun, mali-mali ka pa.
<laughs> Alright, bye.
<laughs> Yun, maraming salamat.
Ingat kayo.
Bye.